Hello mga katotoy! Ngayon nga ay pupunta kami sa Rizal Park o mas kilala sa tawag na Luneta Park. Isang oras nga din biyahe namin mula dito sa General Trias, Cavite. Alas diyes nga pala ng umaga kami nakarating dito. Under renovation nga pala ang National Children's Park. Buti na lang ay may playground na din dito sa Quirino Grandstand. Dito na nga pala kami naglaro nila Para at Kuya Joaquin. Kami pa nga lang ang handito. Siguro kasi ay umaga pa. Sa mga kapwa ko bata dyan, try nyo din maglaro sa labas para maiwasan natin ang sobrang paggamit ng cellphone o gadgets. Sinulit na nga pala namin ang paglalaro dito dahil siguradong matatagalan na naman kami makabalik dito. Madalas nga pala kami lang nila kuya at nila Para ang naglalaro. Kahit minsan, nag-aaway kami, mahal ko pa rin ang mga kapatid ko. Kahit minsan, nag-aaway kami, sa huli, magkakampi din kami. Ganon siguro ang magkakapatid, di ba? Dahil alam ko na balang araw ay magtutulungan din kami. Nagpunta na nga pala kami sa pantalog ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Hello guys! Ngayon nga ay andito tayo sa lugar kung saan binaril si ang pambansang bayani ng Pilipinas na si Doctor Jose Rizal. Tunay nga kahanga-hanga ang ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. Ang sunod nga namin pinuntahan ay Chinese Garden. Maganda nga itong pasyalan na kasama ang kapamilya mo, barkada mo, o kahit pa jowa mo. Hi guys! Ngayon nga ay andito tayo sa Chinese Garden kung saan dito din matatagpuan sa Luneta Park.
Ang ganda ng tanawin dito guys, maliban na nga lang dito sa nakuhaan. <laughs> Sayang nga pala ay di namin to naabutan ang dancing fountain. Maganda nga pala ito, lalo na kapag gabi. Dahil nga umaambon na ay napasya namin na umuwi na. Hanggang sa muli, salamat sa panonood mga totoy.